Okay mga bro, ayan, magandang umaga sa inyo mga bro. Meron na naman top down na dinala sa akin dito, no. TMX155. Matindi na yung usok. Ayan, so andun yung may-ari. Maring sabi ko natuyuan ng langis. Yung ganong usok, matindi na. <laughs> Maring nagasgas yung liner niyan. Pero para sigurado tayo, siyempre, babaklasin muna natin. Oo, sige.
Magkano rebore?
Ang rebore ay 450 lang naman dito.
Ayun, kung ano yung maganda.
Oh, mamaya pipicturean ko lang ito. I-ano ko naman yan, iba-vlog ko para makita natin lahat.
Tuloy ka na.
Ah, oo, kasama na yun. Oo, paglabas kondisyon na.
Palabas kondisyon na.
Sige, kung anong
May tiwala naman ako, basta tiniwala ko dyan.
Oh, gagawin ko lang kung anong kailangan.
Kunin na kita.
Opo, basta kondisyon lang natin. <laughs> Okay, ayan. So, yun may-ari mga bro.
Yung materyales kung pwede dito na lang.
Oo, kukuha na lang ako. Sige. Okay, salamat ka. Ipacheck na rin, pati clutch lining.
Yung lining niya kasi, hindi umakyat sa segunda.
Sige. Check ko na lang. Okay, so yun yung nakausap ko mga bro, yung may-ari ano. So ganun ako pag may customer ako mga bro, kinakausap ko muna ng maayos yung may-ari kung anong dapat gawin, papakita ko para alam din nila, no? Para walang duda-duda. Okay? So share ko to sa inyo mga bro, no? Panoorin nyo hanggang dulo para magkaroon ng dagdag kaalaman at idea. Pero siyempre, bagong lahat mga bro, nais kong subscribe nyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at pindot ng notification bell para sa mga bagong update ng aking video. Pero ngayon mga bro, papakita ko muna sa inyo kung ano yung sitwasyon, no, ng usok. Ayan. Bro, paandar mo muna para pakita lang natin kung gaano kausok, no? Para mas maganda. Sige lang. Ayan.
Bukain ko?
Oo, sige. Ayan. Okay na, okay na. <laughs> Ayan, so grabe yung usok. <laughs> Ginagamit siya, walang usok. Pero napansin nila, wala na ring langis. Ngayon, nung nilagyan ng langis mga bro, <laughs> ganun kalakas yung usok. Okay? Kaya sabi ko dun sa may-ari, maaaring, ang suspetsa ko dito mga bro, maaaring nagkaroon ng gasgas yung block or yung liner. No, kaya mas maganda, sigurado, babaklasin natin. Okay, kung sinasabi sa pagbabaklas, walang problema yan. No?
Baklas lang kayo ng baklas. Pero, ang sinasabi ko din, bago nyo baklasin, tingnan muna ninyo yung sitwasyon ng pyesa para pagbalik, balik din sa dati. Tandaan mga bro, itong makina nito mga bro, itong TMX na to, wala naman ibang problema, no? Maliban lang dun sa sobrang usok. Pero yung makina niya, yung andar, napakaganda pa mga bro, wala pang kalansing, no? Tanggal ko na yung takip sa taas mga bro. So mayroon ako ditong mahalagang i-share sa inyo, no? Kapag yung makina umaandar, mayroon kayong konting lagitik, no? Na naririnig. So bago nyo baklasin mga bro, i-timing muna sa flywheel. Naka-timing, i-check natin yung rocker arm, no? Yung tappet valve adjuster para malaman natin kung malaki na ba yung clearance o wala pang clearance. So tulad nito mga bro, ang laki-laki na ng clearance, oh. Sobrang parang adjustment na to ng diesel 14. Ayan, no? Sa intake ganun din, pero medyo hindi masyado. So kaya pag umaandar na mayroon konting lagitik, maaring dito lang yan sa tune up mga bro. So maliban doon mga bro, dito sa makina, tahimik pa, ayos pa, no? Kaya ganun ako pag nagbabaklas, chichik ko muna to para pagbuo ko mamaya, alam ko na kung saan nanggagaling yung may konting ingay, konting. Pagbabaklas pala mga bro ay nabasimple lang. Pagtanggal ng mga tornilyo dito, karburador at tambutso, ayan. Tapos tornilyo dito sa head. So ito yung stud bolt sa block. So bunot na yan mga bro. Nais kong shout out dyan si yung supporters natin dyan. At Saldi R2I. Ayan. Mula dyan sa Laguna. Ayan, thank you sa iyo bro. No, maraming maraming salamat sa iyong good comment.
Okay, so ito na yung ibig ko sabihin mga bro kanina, no? Yung sinabi ko sa may-ari na maaaring may gasgas, yung estimate ko na maaaring may gasgas yung liner, yung block. Yan, so ito na, papakita ko na sa inyo. Ito na yung ebidensya mga bro, no? Kaya sabi ko mas mabuti, no? Yung babaklasin muna natin para makita. Ayan, papakita ko dito sa maliwanag. Ayan mga bro. Okay, medyo masilaw, ano? Ayan. Ayan mga bro, ayun. Okay. So kitang-kita mga bro, no? Kung ano yung damage ng block. Ubos. Ubos, no? Gas-gas. Ayan. So ibig sabihin yan mga bro, nagkukulang sa langis or walang check up, check up, no? Matagal bago mag-check up ng langis. Kaya nagkakaganyan yung block, no? Ayan, no? Grabing pagka-damage mga bro. Grabing lalim ng kain. So di ko alam kung aabutin pa ng rebore 25. So ibig sabihin ginagamit nila mga bro, talagang halos kukunti na lang ang langis, kaya hindi siya umuusok. Ngayon papakita ko sa inyo yung piston mga bro. Ayan o, so zoom natin para kitang kita. Ayan. So ito na yun mga bro, no? Yung nagkuskus doon sa ano, doon sa liner. Oh. Ayan. So yan ang mukha mga bro, no? So di talaga ako nagkakamali nung estimate ko pa lang kanina, dahil nakita ko doon sa usok na mismong langis na yun tumatalsik sa dulo ng tambutso, no? Grabe. Kaya sinabi ko agad doon sa may-ari, pinalalahanan ko na kaagad na maaring ire-rebore dahil may gasgas na yung liner. Okay, so ginawa ko tong vlog ko na to para pwedeng panoorin nung may-ari kung anong gagawin ko sa makina ng kanyang motor, no? Para dito kitang-kita niya kung anong mga ginagawa ko. Okay? So yun, mas the best talaga pag nagbablog tayo para doon sa mga customer natin, no? Hindi sila magdududa. Ayan, sinabi naman niya kanina, tiwala daw siya sa akin. So mas maganda yung perpikin natin para. So gagawin ko dito mga bro, no? I-rebore ko siya. So try ko lang kung maabot pa siya ng rebore 25, no? Okay mga bro, ayan. So tapos na akong mag-rebore. Okay. Pinakintab ko na mga bro, no? Makintab na makintab. Ayan. Sukat natin yung piston cap. Ayan.
So swabing swabe mga bro. So kailangan din sa pagparebore, huwag din masyadong sikip. Kasi pagka masyadong masikip yan mga bro, mag-overheat yan, no? So ganon din, lalo na pag yung gagamit hindi masyadong maingat, no? Pag nag-overheat, so saglit lang, sayang din lang yung piston ring, mag-uusok din kaagad yan. Ayan, okay. So makintab na makintab na yan mga bro, no? Nilagyan ko lang ng langis. Okay mga bro, ayan, so nag-carbonize na rin ako at nagpalit na ako ng bagong valve seal.
Okay, so dito mga bro, pag naglagay kayo ng post rod, no, pagbalik ng rocker arm, i-check natin yung post rod guide. Ito, yung bakal na yan mga bro. No, kasi minsan yung bakal na yan, pinaka-guide ng post rod, pag higpit mo ng stud bolt, nababaluktot yan. So pag kabit mo ng post rod at saka rocker arm, yung post rod nakasayad yan. So pag hindi natin napansin yan mga bro, delikado kasi pwede, posibleng maputol. Okay. Ayan mga bro, so nabuo ko na yung makina. Tatakpan ko lang to, pero bago ko takpan, no, i-check muna natin yung rocker arm kung tukod o hindi. Ayan. Kasi minsan pag assemble na ganyan, tukod na yung rocker arm. Kaya pag pinaandar mo, mahirap paandarin, no? So gagawin ko dito mga bro, ito mayroon pa naman siyang clearance dito sa kabila, tukod. Ayan. So gagawin ko dito mga bro, lalagyan ko siya ng konting clearance, no? Para hindi ako mahirapan magpaandar. Okay, takpan na natin mga bro. Okay, start natin mga bro. Yan, ayos na, buo na yung makina. So hindi ko muna nilagyan ng tambutso para sigurado ako na walang usok. So yung tambutso kasi mga bro, pagka mausok na yan, puro na langis yung loob ng tambutso. Kaya pag uminit yung tambutso, nagkakaroon ng usok. Ngayon magkakaroon ka ng duda, no? Hindi mo nasisigurado kung saan nanggagaling ba yung usok. Kaya mas mabuti pang paandarin mo na na walang tambutso. Start. Start natin mga bro.
Okay. Yun mga bro, sinasabi ko, no? So sigurado na wala na siyang usok na nanggagaling sa makina. So kahit dun sa amoy nung hangin na nilalabas dun sa exhaust, no, mabango, hindi siya amoy langis. Kasi pag may langis yun, so iba yung amoy nung langis dun, mabaho. No, so ngayon mabango na siya. Amoy makina. <laughs> Okay. <laughs> Kaya mga bro, so yun lang, no? Kapag matinding usok at may kasamang langis sa tambutso, so sigurado may damage yung liner, yung block. So mas mabuti yung gawin, iparebore at magpalit ng valve seal, top overhauling. Yun ang pinaka the best para matanggal yung gasgas ng liner. Parebore. Okay. So hanggang doon lang yung video ko mga bro. Ayan. So sana nagkaroon naman kayo ng dagdag kaalaman at idea, no, sa mga ganong sistema ng motor sobrang usok. Ayan. So hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa inyong suporta mga bro, no, sa inyong patuloy na pagtitiwala at panonood sa aking mga video. Ayan. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.